Pagod.
Sa wakas, nakapag-tapos din kami mag-setup. Grabe, ang pagod mag-setup.
Boss, hindi pala biro mag-setup.
Grabe setup, no?
<laughs> Hmm, ganun pala.
Ayan, meron tayo testigo ng setup.
Ang hirap.
Hirap na hirap.
Ako na makapagsasabi sa inyo, hirap.
Hugas ulit ang kamay. Tama, naghugas ako kamay. Hugas ulit kasi sa setup.
Hugas na naman ulit.
So, yun. Ito na, kakain na kami ni Boy Patatas.
Yun!
Pare, bakit Boy Patatas?
Feeding. Ano yun, boss? Yung tukso lang sa akin ng mga kaibigan ko, parang biro-biroan lang namin.
Tapos,
Kasi ano yun, boss, ang totoo nun, kasi dati yung parang nag-trip kami sa mga D J D J. Yun yun yung binigay sa akin pangalan, D J Boy Patatas.
patatas?
So,
Doon lang, doon lang nangyari. Doon lang, yun, yun lang yung pinanggalingan nun, yung patatas.
doon lang yun, boss. Oo, boss, doon nanggaling yun. Kaya nagbibiruan kami. Eh, tawang-tawa sila, boss, eh.
So, si ano, matagal ko na pala subscriber to. Di ba, nakwento nyo, nakwento kanina doon sa abandoned uh, subdivision.
Sarap nito, boss.
Matagal ko na siyang subscriber. Tapos nagba-vlog ka na ngayon, di ba?
Hindi. Oo, boss. Yun ang ano ko ngayon.
Ba't nahiligan mo mag-vlog?
Eh, na-inspire kasi ako, boss, eh. Doon sa yung sinabi, yun nga yung diskarte ko trabaho.
Ah, okay. Kaya ka nagba-vlog. Ano trabaho mo ngayon?
Hmm, kaya sabi ko, sa electrician, boss.
Electrician ka? Ito, big time ka pala.
Hmm.
Electrician eh. So, marunong ka sa mga kuryente-kuryente.
Hindi rin, hindi rin, boss. Kuryente, boss. Oo.
Okay, electrician. Magkano sweldo mo doon?
Baba lang, boss. Minsan four hundred.
Isang araw.
Hmm.
Tapos, Sabado at Linggo wala pa.
Oo, boss. Sabado Linggo, wala pa. Minsan, wala, boss.
May pamilya ka na ba?
Mag-isa lang.
Paano pag may pamilya ka pa?
Hmm.
Tama yan, mag-vlog ka.
Nanay, boss. Meron akong nanay.
Siyempre, meron ba nang walang nanay?
Nag-iisa. Oo. <laughs>
Magsosos ka ba?
Kahit ano, boss. Palagyan. Sarap nito, ah.
Pare, gutom na gutom na ako, pare. Walang nga yung ano, ang baho doon sa kambingan, boy.
Ako din, boss, eh. Hindi tayo makapwesto ng maayos dun, boss.
Hindi tayo makakamukbang doon, pare. Hmm.
Alanganin, boss. Gawa ng ano. Maraming pasas ba ng kambing?
Kaya nga. Ang tawag dito, pare. Kaya kayo marami, ha?
Sige na, boss.
Tawag dito, ah, uh, ilan ba subscriber mo?
nine hundred plus na, boss.
Konti na lang. Madali ang subscriber eh.
Hmm, konti na lang.
Yung watch hours ang mahirap.
Oo, boss.
So, kailangan mo,
Eh, nakaka two thousand watch hours pa lang tayo, boss, eh.
kailangan mo mag-vlog ng mag-vlog, boy. Pero napapansin ko, ang bagal mo mag-upload, pare. Bakit?
Ang problema kasi, boss, wala akong nagagamit sa cellphone.
Kanino to?
Kaibigan ko lang yan, boss. Pinahiram lang sa akin.
Ang bait naman ng kaibigan mo. Yung kasama mo sa live. Ang bait naman yun.
Hmm. Oo, boss.
So, pagka may vlog, hihiramin mo.
Oo, boss. Hiramin ko siya dito.
Ano gagamit yung cellphone?
Sa kanila yun, boss. Sa opisina nila.
Meron naman.
Hmm.
Tapos pag mag-e-edit ka, hihiramin mo din.
Hiramin ko ulit, boss. Tapos yun, edit ako, boss.
Pag mag-a-upload ka, hihiramin mo din.
Upload. Hiramin ko po ulit. Yung ganun lang, boss.
Tapos, sinachat kita, di ba?
Hmm.
Sumasagot ka sa cellphone din niya.
Hindi, boss. Yung cellphone kong gamit na Samsung J seven. Luma na kasi yung boss. Hindi na siya pwede pang vlog.
Hindi na kaya pang vlog.
Hindi na kaya, boss.
Pang pang-chat-chat na lang.
Hmm.
Okay.
Ito, ito gayahin nyo. Walang cellphone pero nagbablog.
Hmm. Kaya tayo. Kailangan, boss eh.
Para sa pangarap.
Oh, boss, gusto ko kasi ano eh.
Di ba?
Magbago ba ang ano, buhay? Malay naman natin, kung God's will.
Walang... Pare, wala kang cellphone pero nagbablog ka. Nakita ko may mga upload ka pa rin kahit pa paano wala kang cellphone. Pare, tuloy-tuloy mo lang yan. Ganun kasi paano pa paano nagkaroon ka ng camera?
Oo, boss. Mayat maya yun, boss.
Sisipagan mo na. Talaga?
Hmm.
Grabe.
Mayat maya yun, boss.
Sabagay, isipin mo wala kang cellphone. Pare, natakot ko na dito. Parang nawala, ano ko eh. Tama yung likod natin, no? Parang boses eh. Kanina nung nagsaset up tayo, parang may lumalakad doon. Doon, napansin ko doon may lumalakad doon. Teka lang, mag-ghost tube nga tayo. Para malaman natin.
Ay, naglalakad eh.
Di ba parang may naglalakad?
Uy, comment kayo kung may naglalakad ha. O kaya mga boss na maririnig nyo dito sa vlog namin ni Boss Rino. Pero ako nagsasabi sa inyo, napakahirap talaga mag-setup.
Hello po! May multo po ba dito? Pagpakita po kayo kay Patatas.
So yun.
Para sumikat ka, pare. Pag sa vlog mo, may nakita ang multo, sigurado sisikat yung channel mo.
Sarap. Yun, ayawan na, boss.
Pero bilib ako sa'yo, pare. Ako dati bumili pa ako ng camera para mag-vlog. Pero may camera na ako, hindi pa rin ako nakapag-vlog. Ikaw wala kang cellphone pero nagbablog ka, pare.
Actually, boss, nasa isip ko yun. Tapos kinausap ko yung kaibigan ko. Sabi ko doon sa best friend ko, pre, magbablog ako eh.
Hmm. Hmm.
Sige, suportahan kita, sabi niya ganun. Boss, hawakan daw, boss. Ano pong hawakan nyo?
Huwag kayo po yung puwet nito. Yung puwit ni, ni, ni Boy Patatas.
Tayo tayo dyan.
O, ano kwento mo?
Yun nga, boss. Bali, pinush din ako nung best friend ko nga na, sige pre, pahiramin kita ng cellphone, anuhin mo, sabi niya ganun. Gamitin mo para makapag ano ka, makapagsimula ka mag-vlog. Ba, boss?
Grabe. Ang sipag mo, pare.
Kailangan, boss eh.
Ibang klase sipag ko, pare.
Naano na rin kasi ako, boss, yung napagod na rin ba ako sa nangangamuhan.
Uh, empleyado, gano'n.
Oh, boss, napakahirap.
Araw-araw pasok.
Hmm, may amo.
Hmm. Mahirap talaga yun, pare. Tsaka, hindi pa habang panahon, ganyan.
Oo, boss, hindi naman habang panahon ganito.
Kaya mo, no?
Hmm.
Yung sa inyo ba, electrician, sa construction?
Hmm.
Sabi ni Boss Benok, sa construction ka daw.
Construction nga, boss.
Tapos yung, so hindi yung nagpapala.
Minsan, boss, papala rin.
Nagpapala ka din, yung mga nagbubuhat ng semento.
Oo, boss, masun.
So parang construction worker, di ba? Di ba?
Hmm.
Okay naman yung mga construction worker, marangal na trabaho, pero napakahirap pare ng construction worker.
Labor, boss pala, labor. Hmm. Mahirap, boss.
Kasi sinabi mo, sinabi mo sa vlog natin na electrician ka, isipin ng tao, madali lang trabaho mo.
Oo, boss, pero hindi nila alam, boss, napakahirap din ng trabahong yun.
O, pero kung nagbubuhat ka ng semento, buhay.
Kasi buhay yun, boss eh. Minsan di mo alam kung buhay yung linya. Tapos yung isa pa, boss, pag wala ka naman trabahong ganun, siyempre, kailangan mo mag-labor.
Buhay nga, tama. No, tama no?
Ang galit eh. Meron talaga dito kanina. Eh, yan, parang tuko nga lang sana. Sana tuko lang.
Ito kulang yung boss.
Hello, tuko po ba yan? Tama.
Mahimik yung ghost tube ah.
Pero pare, tuloy-tuloy mo lang yan. Lalo pag, uh, tangina, walang cellphone. Pero, lupit mo, boy. Pangarap mo talaga maging vlogger, ibig sabihin.
Oo, boss. Kailangan ko na talagang ano eh. I-pursue.
So, sa mga subscriber ko dyan, pakisubscribe po si Boy Patatas. Tapos panoorin niyo po yung mga video niya. I-play niyo na lang kahit huwag niyo panoorin para makuha yung watch hour, di ba? Tama?
Mm, salamat po.
Hindi, pero panoorin niyo rin kasi maganda rin yung mga vlog niya, maganda yung mga pinupuntahan nila. Buti inimbita mo ako dito, pare.
Oo, boss. Ikaw pa ba?
Hmm. Para matulungan ka din na, na iangat yung channel mo kahit papaano, di ba?
Saka hindi lang yung boss. Yan. Isang ano sa akin privilege yun na kasama kita.
Ako pata, binubola mo na naman ako eh, puta.
Hindi, boss. Totoo yun. Kasi imagine niyo, nagsisimula si Boss Rino, subscriber niya na ako.
Ilan, ilan yung subscriber ko?
Unang ano niyo, boss? Unang one hundred.
Unang one hundred, nandun ka na.
Nandun na ako, boss. Ano pa nun? Ang naalala ko pa nun. Sa debit yun, para twenty-eight subscriber ka pa lang nun, boss eh. Bago as in bagong-bago pa talaga.
twenty-eight subscriber na ata?
Hmm.
Tong ina boy! Ay, lupit mo!
Ano yun, boss?
Ito ang O G. Di ba? Ito ang O G.
Oo, boss. Kasi kita nyo ah, mga reaction video ni boss, hindi pa nga ganun eh. Puro flip top pa. Hmm.
Panoorin pa.
Oo, boss.
Sabi, lupit mo boy, buti, thank you.
Hanggang yung nag-unbox ka, boss, ng ano.
Thank you, pare. Nay! Hmm, saan tayo?
Saan tayo?
Saan tayo, boy?
Andito po kami sa abandonadong bahay.
Laki bahay naman ito, pare.
Oo, boss.
Kanino, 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 kaninong bahay ito?
Hindi, ano daw to, boss? Dating ano to, pagawaan.
Pagawaan?
Mm.
Pero maliit lang, ha?
Maliit lang siya, boss. Simple lang po ito, pagawaan lang po ng mga hanger.
Hmm. Hanger?
Mm.
Takot ako bilang salita. Kung makikita niyo po yung harapan namin, ito po ay gubat na po yan.
Ang creepy po talaga. Mm. Grabe po.
Gubat na po. Ba't ito yung ano ko ba? Pantay?
Hindi nga, boss, no?
Parang hindi pantay yung camera ko ah. Parang ito. Yeah, gubat na po yung harapan namin. Oh.
Hindi tayo makabayo ng kain, boss, sa takot eh.
Kaya nga.
Kain po tayo.
Okay naman pang-edit yung cellphone ng tropa mo. Ano pangalan ng tropa mo?
Jobel, boss.
Jobel! Shoutout sa'yo, Jobel! Thank you. Pinapahiram mo ng cellphone to ha.
Mm.
Hindi dahil sa'yo. Hindi ito makapag-vlog. Pagka sumikat ka, huwag mo kalimutan si Jobel ha.
Oo naman, boss.
Hmm. Shoutout kay Jobel. Yun ba yung pinapa-shoutout mo?
Pati yung mga kaibigan, oo, boss, pati yung mga nagturo sa akin, boss.
Sakto pala.
Sila A J, tsaka si Paus. Yan. Hindi mo sila makakalimutan, boss.
Pau?
Wow.
Paus?
Mm. Si Sandro yung boss eh.
Mm.
Yung mga classmate ko yan, boss, ng high school, talagang tinulak nila ako na pasukin to.
Ba't nagbablog din sila?
Hindi, boss. Mga...
Ah, so, so kung, na, kung, kung, kung kinukwento mo sa mga tropa mo na magbablog ka, talagang gusto mo mag-vlog, ano?
Oo, boss. Noon pa, kahit nung ano pa, boss, yung sinabi mo nga sa live na diskarte o trabaho. Gusto ko na talaga mag-vlog noon. Kaya lang, wala talaga ako, boss, gamit.
Hmm. Pero nagawa mo pa rin ng paraan. Paano mo na i-approach doon sa tao na manghiram ka ng cellphone?
Ba, nasa trabaho po siya. Pare, pwede ba akong makahiram yung cellphone kasi mag-vlog na ako? Sige, walang problema.
Swerte ka sa kaibigan mo, pare.
Oo, boss.
So, pakasalan mo na
Ariran Kita.
Napakabait nun.
yon.
Sarap. May asawa na yung boss.
Lal- lalaki ba yon?
Lalaki yung boss.
Ah, lalaki. Kung walang asawa, papakasalan mo.
Walang energy.
Depende. Ay! <laughs>
<laughs> Ano daw? Walang energy.
Walang energy.
O, wala na po, pagod na po kami kasi galing na kami doon sa Abandoned Subdivision.
Pasensya na po. Wala nang energy talaga, ma'am.
Wala ka daw. Kailangan, sabi niya, boy, wala ka daw energy.
Gutom na po.
Kailangan may energy ka pa nagbablog ka para marami manood sa'yo. Tama, tinuturuan ka na ng multo.
Oo nga, dapat. Oo. Thank you, ha.
Wala ka daw, wala ka na daw energy, pare.
Thank you. Kailangan pala may energy. So, kakain tayo ngayon. Yan, dapat pala may energy tayo.
Tama. Yan, ganyan, yan.
Kain tayo ngayon. Malakasan to.
Hmm.
Tsaka, boss, ang laking ano, ang nakapag, ah, ano sa akin, nakapagtulak lalo. Yun nga, boss, live mo.
Luncheon.
Live ko? Ano daw?
Luntian.
Luntian. Ano ibig sabihin luntian?
Hindi ko alam, boss.
Asul?
Ah, ta violet.
Asul yun. Bughaw ang asul, eh, no?
Hmm. Luntian ata, violet.
Boy, kainin mo yung isang buong manok, ha?
Oo, boss.
Balita ko, once a day ka lang daw nakain, eh.
Ano yan, boss, eh?
Bantayan mo ako.
Penitensya?
Bantayan mo daw siya, boy. Opo, babantayan po kayo ni Boy Patatas.
Hmm, bantayan mo ako. Oh, ma'am, kung bahala sa'yo, bantayan kita.
Four, four, four hundred na sweldo mo, kulang na kulang yun, no?
Kain na ako. Kulang talaga, boss. Tapos may kailangan pa akong nanay, boss, na alam mo na, may sakit.
Oh, sakit yung nanay niya. Kulang na kulang yun.
Oo, boss.
Ba't ang taba mo?
Ano, boss, eh, sanay sa basura, boss.
<laughs> Joke lang.
Hindi ako nakalusot.
Hindi, seryoso yun, boss.
Yung totoo kasi sabi mo, kulang na kulang, pero bilog na bilog yung mukha mo.
Ito, boss, hindi na tayo pinababayaan ng Diyos. Hmm, ano.
Yun. Ayan. Siguro dahil mong sponsor, no?
Wala, boss.
Eee! one fifty?
Wala ka tayo. Wala, boss, eh.
Wala yung one fifty, no?
<laughs> Ako nga nagbibigay, eh.
Pero wala sa, wala sa itsura niya kasi. Gawa ng, ang itsura mo kasi mukhang may pera. Kasi sabi nila Japanese ka daw.
Ako, boss, kasi, totoo yun, boss, kasi, pa yung aking biological, yun nga, mm, may lahi.
Totoo ba? Oh. Hapon. Lalaki.
Lalaki. Tapos yung, ako kasi, boss, inadapt lang ako.
Nanay mo. Ah, so ito nanay mo, hindi ano.
Mm, Pilipina talaga, boss.
Pero yung, yung bio-, biological parents mo parehong Hapon?
Hindi, boss, yung Pilipino, yung half Japanese, half Filipino.
Hap, hap. Okay. Kasi mukha ka talaga Hapon, boy.
Mm, tapos yung mother ko ay ano,
Kon-, konting kain pa, parang ang sumo wrestler.
oh, ganun na nga, boss.
Di ba? <laughs> Galing ka, no?
Mm, ganun na ganun.
May kamukha kang cartoon character eh.
Sino, boss?
Si Poe.
O yun, si
Patayanito.
Kung Fu Panda.
Poe. Kung Fu Panda, oh, boss, pwede.
Di ba? Di ba? Di ba? Oo.
Mm, tama, kuha-kuha.
<laughs> Maghubad. <laughs>
Mag Naman tokwa.
Boy! Boy, maghubad daw. Kahit, hindi, hindi mo pwedeng hindi sundan yan, pare.
Magubad sa tabi.
Sa tabi. Oh, kailangan mo maghubad, boy.
Talaga naman, oh. Wala, wala magagawa.
Kailangan mo maghubad. Multo na may sabi niyan, boy.
Ah, tinapay talaga, oh.
Oh. Oh, ikaw lang daw, hindi daw ako. Siya lang, oh, ikaw lang daw.
Oh, ako na nga maghuhubad.
Saka yung mic, yung mic, yung mic. Oh, kailangan nakahubad daw, pare. Ano daw? Sinusubukan ko.
Oh, sinusubukan mo daw ako, ha.
Sinusubukan ka daw niya. Patay ka.
Teka.
Ano, ako, ako, akin yung mic mo.
Yan, sinusubukan mo ako, ha. Teka. No. Yan, kain tayo.
Boy.
Suwabe.
Boy, tingnan mo, tingnan mo sa sobrang takot ko, baliktad pa rin yung t-shirt.
Boss. Yun. Oo nga, no.
Galing ano. Kasi kanina, pagpunta namin dito, pawis na pawis ako dun sa ano, sa subdivision, naghubad muna ako.
Oo, boss.
Pagsakay sa kotse, tapos, init.
Ang init kasi, sobra.
Naghubad ka nga! Yan, yan ang mga, yan ang mga sisikat sa vlog, boy.
Oo, boss. Kailangan eh.
Oo, yan ang mga sisikat sa vlog, yung mga ganyan, yung mga naguhubad.
Yes.
Masunurin ka sa multo, sisikat ka talaga. Pasikatin niyo po siya, opo.
Mm.
Multuhin niyo po lahat ng subscriber ko. Sabihin niyo po, bumultuhin niyo siya pag hindi sinubscribe si Boy Patatas.
<laughs>
Sa lahat po na nanonood dito, multuhin niyo po kasi hindi siya, pag hindi siya sinubscribe, opo. Ayos na boy, ayos na.
Kaya yun. Ayos.
Multo na, multo na, multo na yung kakampi natin, pare.
Suwabing suwabe, boss. Ayos.
Oo.
Sarap talaga na itong manok.
Sarap, no?
Palibasa ko, hindi na nakakain eh.
Pero pare, ang lakas mo kumain talaga.
<laughs> Oo, boss.
Mm, kaya pala hindi ka pinapabayaan ni Lord, lakas mo talaga kumain eh.
Hmm, boss. Hindi kasi ano, boss. Hindi naman ako masaya sa pagkain kahit ano lang, boss. Hindi ka nga, boss. Kanin, toyo. Ayos lang.
Mm. Kakain ka pa?
Okay ba, boss? Ikaw, kain ka pa, boss?
Okay ka na? Oo, kaya pa tayo, boy. Ay, di ba, di ba kulang ka sa gamit, pare?
Sarap eh.
Meron.
Bola lang yan.
Kaiba yan, boss. Ah. Kinakabahan ako dyan, ah.
Di ba kulang ka sa gamit, pare?
Oo, boss.
So, ito, bibigay ko sa'yo yan.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ano to, boss?
Oo. Para pag nagbablog ka, meron ka ng ano, magagamit.
Uy, gogi. Seryoso to.
Nakakahiya kasi.
Ayan, ha?
Joke lang ba yun? Sarap.
Buksan mo, baka hindi ang laman niya ni ano? Ampaw?
Teka, mukhang ano ah, na-excite ako ah. Oops! Boss?
Ah, buksan mo, baka, baka magustuhan mo.
Mukhang gaganda na yung video natin.
Ah, buksan mo, buksan mo yan.
Yun. Thank you, boss. Mukhang kinakabahan ako dito ah.
No, para pag ano, pero nag-promise ka pare ah.
Oh.
Ano daw?
Buhol daw, boss.
Buhol daw. Buhol-buhol ng salita mo, sobrang excited mo pare.
Oo. Pasensya na po, nabubulol na ako.
Pakita mo sa camera, dito ka. Pakita mo na maayos.
Oh, tingnan mo naman, boss. Oh, Boss Rino, oh.
Hmm.
Sarap.
Diba?
Ang lupit, boss. Ayun. Totoo nga.
Di dami lang, dami, dami baon lang yan pare, dami pa.
Oh.
Buksan mo, tanggalin mo.
Oh, boss.
Mamaya, mamaya, hindi totoo yan, tangina.
Hindi, boss. Pag galing sa'yo, boss, hindi ano eh.
O, malay ko, eh.
Hindi nagbibiro yan eh.
O, pakita mo, buksan mo. Kung mabubuksan, di ako marunong yan eh.
Ang angas ito, boy.
Pakita mo sa kanila, pare.
Oh, grabe, boss.
Pakita mo sa kanila, gano'n mo naman. Oh. Mm.
Oh, may bago na akong cellphone. Yes.
Sige, buksan mo nga. Paano buksan niya?
Ano ba to?
Mukhang di gumana yan, ha? Yun oh!
Nangangain ng ingot.
Pakita mo, hindi gumagana.
<laughs> Nagana siya.
Oh.
Hindi siya peke, boy. <laughs>
Ano daw? Mary.
Mary. Oh, thank you, boss.
Pwede na yan.
Oh, boss. Ang ganda na nito. Laban na sa lahat.
Shoutout mo yung mga taga S M Calamba. Sila, sa kanila ako bumili.
Yun. Shout out po sa mga taga S M Calamba.
Ano ba to?
Yun.
Techno? Techno? Shoutout mo, shoutout mo yung Techno Spark thirty.
Techno Spark twenty thirty C. Yun.
Yun ba yung brand niyan?
Techno Spark. Oh, boss.
Binili ko na lang kung saan yun eh. Pero kinalatis ko yung camera niyan, pare. Pwede, pwede na.
Yun. Thank you po.
Hindi magkamahalan yan, pero magagamit mo na yan.
Hindi ko ano, boss. Hindi ko, ano tawag dito? Hindi ko sukat akalain.
Hindi ka, <laughs> hindi ka makapagsalita.
Hindi na ako makapagsalita, boss. Thank you, boss.
Ang ginagamit, nakakatakot dito, pero masaya ka, masaya ka.
Grabe. Oo, boss. Napalitan ng saya ang lahat.
Panga, sinabi mo sa amin ha, pangako mo marami kang magiging vlog ha.
Oo, boss. Oh, ang lupit nito, boss. Ayun, oh, linaw ng camera, oh.
Testingin mo na. O, pakita mo sa amin paano ka magbablog. O, pakita mo paano. Testingin natin, testingin natin, testingin natin.
Hmm, ang galing, ah.
Testingin natin kung pwede na.
Ayan, oh.
O, yan, yan, yan.
Yan. So, nandito ako ngayon.
I-record mo, i-record mo, i-record mo.
Yan. Record pala natin.
Paano ba?
Ayun.
Hindi ako marunong dyan. Yan, record na ba yan?
Ayan. Record na, boss.
Pwede na yan. O, yan, yan, yan.
Oo, ayun. So, ngayon, nandito ako ngayon sa abandonadong factory.
Vlog ka, o.
Kasama ko si Boss Rino. Solid boy. <laughs> Thank you, boss. Laking bagay nito, boss.
Send mo sa akin yun, ha? Sa akin mapapanood dyan, eh.
Oo, boss.
Pwede na sa'yo yan. Maganda camera niyan. Tama, ito na.
Ganda, boss. Nakita ko.
Ano daw?
Grabe, kinabahan ako dun.
Lumapit ka daw. Eh, ba, ah, hindi na kayo papansinin nito.
Lumapit ka.
May cellphone na eh.
Saan po ako lalapit?
Boy, malinaw na rin.
O, diba? Linaw, boss.
Pwede na sa'yo ito?
Oo, boss. Ilaw lang katapat niyan.
Hindi ka na manghihiram kay Jubilee. Sa pangalan no?
No, kay Jobel.
Kay Jubel. Hindi ka na manghihiram kay Jubel, ha? May...
No, thank you, boss. Ang angas, boy.
Yan.
Yung takot ko nawala. Mm. Nagkaroon ako ng pag-asa, boy. Thank you, Boss Rino.
<laughs> Bigla, boy, bigla kang dumaldal.
Oo, boss.
<laughs>
Nawala, nagulat ako eh.
Ano daw?
Nangyaring, anong mangyaring umalis?
Nangyari, opo, ayos na po kami!
Mamaya na po.
Ah, medyo, me, medyo excited lang po itong kasama ko.
Opo, kakain lang po.
Ayos na po kami.
Pasensya na po kung maingay. Ano na po, kakain lang po kami. Boss, di ko talaga sukat akalain to, boss.
Boy, sabi niya kulang sa energy. Ba't ang taas ng energy mo ngayon?
Hmm. Siyempre, boss, tuntua eh.
<laughs>
Uy, pero salamat talaga, boss. Grabe. Thank you, boss, sa iyong ano.
Mainit-init.
Mainit, opo, mainit po itong manok. Meron pa po dito. Gusto po ninyo?
Kaya, parang, ba, parang biglang nagbago yung aura mo, pare. Kanina lalam.
Hindi, boss, tuntua ako, boss, kasi hindi ko talaga sukat akalain.
<laughs> Parang, parang, big, parang bigla kang gumaling sa pagbablog.
Sabi ko, wow. Parang sabi ko, ano ba yun? Nananaginip lang ba ako? Pag-ibig, opo, darating po tayo dyan.
Ah, bakit sa pa... Ano? Nararamdaman. Opo, kanina po.
Nararamdaman mo ba ako? Opo, ramdam ko na po.
Boy, sa vlog lang yan. Mamaya pagtapos ng vlog, kukunin ko na ulit yan.
Oh, yun nga, yun nga, boss. Yun nga, boss.
<laughs> Hindi, joke lang. So, ayan. Dadamihan mo ang vlog, ha?
Oo, boss, promise yan.
Pangako mo yan, ha?
Tabayanan nyo, dadami vlog natin ngayon. Marami tayo ko-content ngayon.
Paalam.
Paalam. O, sige po.
Opo, paalis na rin po kami. Opo, papaalam daw. Alis na daw tayo.
Oo, alis na ba tayo, boss?
O, pasubscribe ka sa mga subscriber mo, tsaka subscriber ko.
Mm, ayun, sa lahat po ng mga subscriber ni Boss Rino, ayun po, subscribe po kayo sa akin para lalo po tayong dumami yung mga content natin. Tsaka ano po, deserve ni Boss Rino ang one million views.
Teka, naubo agad.
Oo, boss, nahubad na eh. Deserve ni Boss Rino na magkaroon siya ng one million subscribers, yun.
Ba't bigla kang dumaldal? <laughs>
Ano boss eh, nagulat talaga ako. Wala sa ano ko to boss, sinagap ko. Sa totoo lang po.
Ano, ah, nung inabot ko sa'yo, ano akala mo?
Ang isip ko dyan boss, yung ilaw, yung mga topo light.
Oo.
Ay ko, bigyan ako ni boss ng topo light ah.
Oo. Kailan mo nalaman na cellphone?
Nabinuksan ko na boss. Nakita ko pa nga si Megatron no.
Hindi, yung, yung gumano, yung ginano mo?
Oo boss, sabi ko, oh cellphone to.
Hindi, yung nasa kahon pa, alam mo na, na cellphone.
Oo boss, kasi nakita ko na yung pangalan eh.
Oo, eh bakit? Pwede naman Technolite.
Oo nga no, bagay. Pero hindi boss eh.
Ikaw, assuming ka din kasi eh.
Talagang ano eh. Hindi boss, cellphone eh.
Assu- assuming.
Oh, hindi ka eh.
<laughs>
Cellphone. Pero grabe, sa, ano, maraming maraming salamat Boss Rino sa ano na to. Sa uh, phone na ito. Marami tong magagamit sa mga vlog na gagawin namin.
Ang daldal.
Abang-abang lang kayo ha.
Boy, ang daldal mo. <laughs>
Oo boss, bigla ako dumaldal eh. Sabi ko sa inyo eh, pag naumpisa na, tuloy-tuloy na eh.
Ang daldal mo.
Kaya ano, tuloy-tuloy tayong mag-vlog ngayon. At uh, salamat po sa inyo pong ano, yung mga nakapag-subscribe po sa akin. Ngayon po mag one K subscriber na po ako. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ang daldal mo.
<laughs> Lulubusin ko na to. <laughs>
Wala na, nakatao dito.
Hmm, boss, pa-shoutout daw boss pala yung kaibigan ko dun, si Jel, Jel Patricio.
Uh, sino? Jel, Patri.
Calle Marino, Cavite City. Yun.
Sino to? <laughs> Ikaw?
No, ikaw na boss, ikaw mag-shoutout boss.
Jel! Marino!
Hindi, Jel Patricio.
<laughs> Jel Patricio, shoutout sa iyo. At tuwan-tuwa yung kaibigan niyo. Tangina, biglang dumaldal, hayop na to.
Bigla akong humayper. Akalain yun. Pero hindi ko talaga expected to.
Eh, kasi kaya, kasi di ba in-invite mo ako dito? Tapos inisip ko, magbumukbang kami.
Oo, boss.
Anong gagawin namin dalawa? Mukbang na naman. Tapos sabi ko, naalala ko, nanghihiram ka ng cellphone.
Oo nga, boss.
Kasi ito ang kwento. Nung nakaraang vlog namin, actually ngayon, ang gamit, di ba, humiram siya ng cellphone. Pakita mo yung cellphone.
Oo, boss, ito.
Oh, ayaw mo ilapag sa dumi, oh. <laughs>
Siyempre, boss. Bigay mo yan eh. Mahalaga rin to, siyempre.
Ito yung cellphone niya. So, kinakasa niya to doon kanina. Nakita ko sobrang labo talaga. Sabi ko, pare, yung cellphone ko na lang yung gamitin mo kasi malinaw. So, hindi ko na ginamit yung cellphone sa dito.
Oo, boss.
Sa'yo na lang. So, yung cellphone ko yung ginamit niya para malinaw.
Oo, boss.
So, talagang, ang labo po talaga, malabo po talaga.
Grabe.
Sorry sa kaibigan mo, pero malabo talaga yung, ano, malabo talaga yung kanyang, ano, malabo talaga yung cellphone ng kaibigan niya.
Oo, boss, kasi ano, yan lang nakayanan niya eh.
Kaya yung akin ang ginagamit niya ngayon, yan, kung nakikita nyo, yan yung gamit niya.
Mm.
Tapos, uh, para sisend ko na lang sa kanya mamaya.
Oo, boss. Kaya maraming salamat, Boss Rino, dito sa phone.
Hindi kasi sabi mo, nanghihiram po na talaga.
Pindutin daw, boss. Pindutin natin.
Pindutin, pindot-pindutin mo yan para makita mo.
Oh, pindutin.
Pindot-pindutin mo.
Oh, pindutin.
Di ba?
Oh, di ba?
So, yun, yun, yun nga, uh, kaya binigyan kita, sabi mo, nanghihiram ka, tapos, uh, nangi-edit, nanghihiram ka, tapos bagal mo mag-upload. Ngayon, mag-upload ka na, ha?
Oh, boss. Ngayon mag-upload na ako, boss. Todo puwersa kagad to.
Tawa ko sa'yo.
So, abangan niyo yung mga bago kong i-upload. Yan.
Tumanda lang puta. <laughs>
Oh, boss. Ang saya lang talaga, boss. Hindi ko talaga ano, unexpected blessings. Thank you, Lord. To God be the glory.
Kaya, yung
Hindi inaasahan. Opo, napakabait po ni Boss Rino. Ako na po makapagsasabi sa inyo, wala akong halong kung ano to.
Up, hindi na.
Natakot, hindi na po. Saya po eh. Kayo ba naman po, biglayin kayo ng surprise, hindi ba kayo mano, matuwa? Nagulat po ako eh.
Nawala tuloy yung tatanong ko, tangina naman, daldal mo. Parang may...
Diba?
<laughs> Tawa, ta, ta, pero mo, saya-saya ka na, di ba?
Oh, boss.
Asaya mo na, ang daldal mo na. Hindi ka pa rin natigil kumain.
Oh, boss, ano kasi boss eh? Mukbang eh. Hindi tayo titigil, mukbang eh. Boss Tabs, love you!
<laughs> Hindi, yun nga, para meron ka ng cellphone.
Hmm.
Oh.
Boss, thank you very much. Tsaka ano, guys, uh, subscribe kayo kila Boss Benok T V, Sir Teng T V, kay Ponggoy, kay J D Files, kay Ma'am Ice Domingo. Ayan.
Lorenzo.
Lorenzo, sino po yun? Wala pong Lorenzo po dito.
Tangina to, dumaldal. Kailan, kailan, kailan ka ba huling nagka-cellphone?
Ano pa, boss? twenty fifteen.
Tagal na, ten years na yung cellphone mo.
Oo, boss.
Ngayon ka lang ulit nagka-cellphone. Kaya pala dal...
Ano kasi yan, boss? Yung...
Kaya pala daldal mo. <laughs>
Hindi, boss, yung ano kasi, tatay ko yung boss, may that time.
Sa tatay mo pa yon. So hindi ka pa talaga nagkaka-cellphone na bili.
So, boss, may karamdaman. Nagkaroon naman, boss, kaya lang, nai, oh, boss, naibibenta rin namin, gawa nga, may sakit po kasi yung tatay ko eh.
Brand new. Ah, kasi kailangan. Uh, so ayan, meron ka.
Ngayon po, wala na po, sumalangit na na siya.
Mag-vlog ka na mag-vlog. Mag-TikTok ka.
Promise yan, boss, tuloy-tuloy yung vlog.
Mag-TikTok affiliate ka.
Oo, boss, talagang pipilitin ko.
Takaw puta, kain pa rin ang kain.
Pumili, ano ito?
Ah, ano?
Cellphone po! Ayoko na po ipakita. Sobrang saya ko po. Kahit po ata magpakita kayo sa akin, hindi na ako matatakot eh. Yamado na po yung cellphone.
Wala din takot ko sa'yo eh, ina mo.
Panalo, boy.
<laughs> Pero kain ka pa rin ang kain.
Sarap. Oo, boss. Kain tayo, boss. Minsan lang to, kain tayo dito si Boss Rino.
Ay, ako.
Kalbo!
Ay, gago, gago talaga yan, boy.
Grabe naman kayo.
Oh, ikaw na testigo, may kalbo talaga na sinasabi, di ba?
Oo, pero hindi naman lahat ng kalbo ganun.
Oh.
Bait naman si Boss Rino, grabe ka naman.
<laughs> Wala naman sinabing masama, ah.
Wala nga, boss, wala akong dinugtungan eh.
Dapat sabihin niya, tama.
Wala eh.
Yun, sa mga nagsasabi sa akin na magbukbang ka naman, total baboy ka naman, magmumukbang ako ngayon.
Tama, bagay naman talaga sa'yo mukbang eh. O, lumipat. Aba, lilipat na kami!
Lumipat po, lipat na po kami.
Boy, unang-una, alam mo kung bakit bagay sa'yo mukbang. Takaw mo, boy.
Oo nga, boss eh.
Talent mo yun. So, yun yung pakita mo sa tao.
Mm. Tama, kakain ako ng marami.
Nag-isip ko pa ng isip eh, pare ka explore, pare ka explore. Magmukbang ka.
Oo nga, boss.
Kahit sa bahay mo, doon sa pinagko-construction mo, kain ka doon. May cellphone ka na.
Oo nga, tama, boss. Oo, tama. Wala na akong excuse ngayon.
Wala ka ng excuse.
Hmm, dali na.
Pero sobrang sipag talaga niya. Wala siyang cellphone, nakakapag-vlog siya. Kaya natuwa din ako bigyan siya ng cellphone kasi sobrang, sobrang sipag.
Sobrang thank you, Boss Rino.
Mm, nagubad pa para sa inyo.
Nagubad pa ako. Kita nyo naman, di ba?
Tanga na boy, thirty minutes na tayo, hindi ka pa rin tapos kumain.
Oo, boss. Konting subo na lang, boss.
<laughs>
Alam nyo kasi, bukas, tsaka sa isang linggo, ito na yung pondo ko sa tiyan ko. Tapos okay na ulit.
Hindi ba pwede take out na lang natin? Sa kotse mo na lang kainin?
Pwede, boss.
Hindi, hindi, try mo na, try mo na.
Oo, tirahin natin kotse. Hmm. Last na lang to, boss. Ito na yung huli kong kurot. Yeah. Mmm, sarap. Mm, okay na ako, boss.
Pero, ito, ito, kwento ko lang ha. Kasi siya, huwag na nga. <laughs> Hindi, ito, kwento ko lang ha. Di ko, di, ito, kwento ko lang. Sabihin mo sa akin kung ikakat ko ha. Di ba last time magkasama tayo?
Mm.
Yung, yung pagkain ko sa muk...
Yung mic ko naiwan ko sa bulsa.
Yung pagkain ko sa, ano, yung pagkain ko sa mukbang, after ko magmukbang, kinain mo pa, ba't mo kinain?
Oo, boss. Oo, boss.
Gutom ka talaga.
Yung kasi, nung gutom talaga, boss. Wala akong trabaho nung time na yun.
Na, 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 ano talaga ako sa kanya.
Oo, boss. Kung alam nyo lang yung mga sacrifice.
Kasi yung, yung, di ba, nagmukbang ako, tapos yung, yung, yung tira ko, kinain pa talaga niya. Grabe.
Oo, boss. Sobrang gutom. Hindi sa pag-ano, mukha lang to, kala nyo mayaman, pero hindi.
Ha? Eh, nahulog na sa lapag yun. Hindi, joke.
Oo, boss.
<laughs>
Yun ang nagpapasarap dun. So sa mga akala ninyo na ako'y mayaman, hindi po ako mayaman.
Hmm.
Ang bahay po namin ay kawayan lang at nakatirik po sa dagat.
Kasi, ako, nakatira sa dagat kawayan.
Boss, dagat lang kami, boss. Ang dami mong fans dun, boss.
Doon, punta ko doon minsan.
Hmm. Oo, boss.
Mm. Kasi last time, nung sa podcast mo, sumama ako sa podcast niya last time.
Hmm.
Naka-upload na yun sa, ano niya, sa,
Oo, nood kayo ha.
ayun ito.
I, uh, i- ito.
I-on ito. Naka-upload na sa channel niya yung podcast namin, sumama ako sa kanya, kaya,
Hmm. Kaya, di ba lagi ko sinasabi sa live ko, deserve ni Boss Rino ng one million subscribers. Hindi dahil sa ano, sa nabibigay niya o sa nakakakulab niya, kung hindi, napakabait kasi niya talaga.
na, binubola mo lang ako kasi may cellphone.
Hindi, boss, totoo yun, boss. Hindi.
<laughs> Eh, binubola mo lang ako, binigyan ko ng cellphone.
Hindi, hindi, boss.
Wala, hindi.
Nung wala pang cellphone, hanggang ngayon, hindi.
Huwag lang bulahin. <laughs>
Kaya ano, totoo yun.
Binubola mo lang ako. Huwag bulahin. Tangina mo, hindi ka pa rin tapos. Umuwi na tayo.
Wala yung joke yun. Ano ba, bumubulay na ako, tapos na eh.
Umuwi na tayo.
Tapos na eh. Tapos na eh, di ba?
Hindi ka pa rin tapos, umuwi na tayo.
Ganun kasi ako, boss, pag na-excite eh.
Kasi kain ka pa.
Pag na-excite ako, boss, ganun.
Kain ka pa. Sige, sige, kain ka pa. Pwede pa kahit isang oras tayo dito, pare. Ubusin mo ba to?
Hindi, okay na, boss. Hindi na. Okay na. Inom na ako ng tubig. Yan. Wait lang ha, lalagay ko lang tong mic dito. Whoop. Tayo maghuhugas. Whoopsie.
Ay, ako.
Yun, oh. Shout out kay Boy Palayas. Maben, thank you.
Teka na, boy. Pa- Paalam ko na sa kanila.
Paano? O, paano? Dito na kami, ha? At uh, yes, expert ko yung cellphone, yes.
<laughs> Ano daw?
Op, nasa likod po ako.
Nasa likod!
Ay, kahit nasa likod po kayo, kahit nasa harap pa po kayo.
Ang tapang mo na, boy.
Okay lang po.
Ay, magbago cellphone, matapang?
Opo, magtagumpay.
Ha? Ha?
Opo, gagawin natin lahat para magtagumpay.
Ha? O, paano ka na?
O, paano?
Bye-bye na po. Ayusin namin to. Ayun, subscribe, subscribe nyo si Boy Patatas at uh, napakatakaw.
Bye-bye sa inyo. Uy!
Nakita, naku, tangina mo.
Nalaglag pa.
Napakatakaw. Tingnan nyo naman, magmumukbang to na magmumukbang sa bago niya cellphone.
Oo, ako na ba masasabi sa inyo?
Kaya, pinramis mo yan, ha? Pinramis mo yan. O, ayun, bye-bye!
Bye-bye!